Ramdam ng balik build-up ng daloy ng trapiko sa EDSA ngayong balik trabaho at eskwela mula sa mahabang Holy Week break. Ramdam ang pangilan-ngilang bottleneck sa traffic sa southbound lane ng kalsada kaninang umaga, gaya sa P. Tuazon at Colonel Bonnie Serrano sa Quezon City, patawid sa bahagi ng Annapolis sa lungsod ng San Juan, habang moderate naman ang sitwasyon sa Shaw Boulevard patungong Guadalupe Tulay. Kapansin-pansing marami pa ring butas at hukay ang nananatili sa iba't ibang bahagi ng EDSA ngayong 1 ng Abril. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, mula noong Semana Santa, pinapayagan ng road digging sa Kalakhang, Maynila hanggang ngayong Lunes, pero dapat ay hanggang alas 5 lamang ng umaga. Sa pagtatanong ng DZRH News sa mga trabahador, nabatid na hukay ng isang telecommunications company ang mga nakatenggang konstruksyon. Target umano nilang mabuhusan ng semento ang mga butas na pawang mga nakakordon habang nakataklob ng metal ang mga pinatutuyo pang iba. Sa hiwalay na panayam ng DZRH 2x2, sinabi ni DPWH NCR Director Lori Malaluan na nagalit si MMDA Chairman Attorney Don Artes nang malaman ng mga naiwang konstruksyon sa lansangan.
Actually, galit nga po si Attorney
Don Artes. Oh, Chairman.
si Chairman Artes dahil
Chairman Artes.
Oo.
nga po ang akala nila ay sa DPWH, pero ngayon po ay naging malinaw na.
Ah, nagalit sa inyo?
Ah.
Nagalit sa inyo si Chairman?
Nag Oo, sinimangutan kayo, Director.
Sino mga...
<laughs>
Oh.
Hindi naman po na ano lang na
Akala niya
dahil nga opo, pero malinaw naman na po na ito po ay dun po sa isang telco na company, hindi po sa amin.
Hindi sa inyo.
Isa hanggang dalawang lane ang kinakain ng bawat natenggang hukay sa iba't ibang bahagi ng EDSA mula Caloocan hanggang Mandaluyong at nakaambag sa epekto sa daloy ng trapiko ngayong umaga. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.